Kamusta, mga boss? Welcome sa aking munting channel na kung saan may kantahan at kwentuhan pa, ang Kanta Kwento. Una sa lahat, humihingi ako ng paumanhin sa ating mga kakwento na hindi nagustuhan ang ating live quality ng Bacoor Cavite Mission Souls Concert. Hayaan nyo, mga kakwento, kapag nakaluwag-luwag tayo, mas makakapag-prepare tayo ng mga equipment para sa live. Pero para sa akin, ganun pa man, nairaos naman natin ito. At ngayon nga, magbabahagi ako ng aking sariling experience bilang isang live audience. Ito ang first time kong mapanood at makita sila ng personal at harapan, mga kakwento. Pero bago tayo mag-umpisa, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel at pati na rin sa ating FB page. Tapos, paki-comment mo din, kakwento, kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat! Uumpisahan ko nga sa pagdating ko sa venue. Ang open ng gate ay 5 p.m. kaya ako nga ang kauna-unang nakarating doon. Mga 4:30 p.m. nandun na ako at unti-unti na ngang nagdadatingan ang mga soulmate. Grabe ang kanilang paghanga, iba't ibang edad, iba't ibang lahi. Meron pa nga doon na nagpa-print ng photo ng Mission Souls para papirmahan. At pagdating nga ng 5 p.m., namigay na ng mga tiket sa mga nagre-reserve gaya ko. Si Sir Francis Jonathan nga ang punong abala para sa event na yon sa Cavite. At nga pala, ginanap ang concert sa Harel Horn Integrated School. Sa loob nito ay may covered court at doon nakaset up ang lahat. At pagpasok namin sa gate, may booth na agad doon na pwede kang makabili ng t-shirt na may label ng Mission Souls. At after ng event, pwede mong personal na mapirmahan sa pamilya Alipio. Dahil nga after tugtugan, may meet and greet na isasagawa. At ito na nga, nakapwesto na ang kakwento nyo. Unti-unting napuno ang venue. Isa-isa na nagdadagsaan ang mga fans na nakabili ng ticket. 1K para sa VIP at 500 naman sa general admission. Lahat nga dito sa venue ay nakaupo kahit ang mga general admission. At nga pala, si Sir Glenn Martirez TV nga ay kasama ko dito. Kaso nauna ako sa kanya kaya nag-reserve na lang ako ng upuan para sa kanya. At sakto nga, bago sumalang ang mga front act, dumating na rin si Sir Glenn Martirez TV. Kung di pa kayo nakasubscribe sa kanya, subscribe nyo na, mga kakwento. <laughs> No choice kayo dahil bukod sa aming dalawa, ang mga natitira puro foreign vlogger na ang nagbablog tungkol dito sa ating Mission Souls. At eto na nga, bago mag-umpisa ang programa, sabay-sabay munang umawit ang lahat ng ating pambansang awit.
After nga nun, nag-start na ang mga nag-front act, ang isang orkestra ng school. I'm not sure kung kabataan sila at kumanta nga sila dito. At sumunod nga sa kanila ay ang isang legendary OPM na si Sir Mark Velasco na umawit ng sikat na sikat na Ordinary Song. At eto na nga, after nun ang pinakahintay nating lahat, ang Pamilya Alipio. Mga kakwento, bi-breakdown ko lang lahat ng nangyari ah. Ang mga reaksyon natin about dito ay sa susunod na vlog na. Ito ay para sa mga hindi nakapanood, kinukwento ko para naman maramdaman nyo rin na nandun kayo sa pamamagitan ng kwentong ito. At eto na nga, sumalang na ang MS at hiyawan na ang crowd. Buong Mission Souls nga ang naunang nagpakitang gilas sa mga manonood. At pagkatapos nga ng 6 na kanta, I'm not sure, pwede nyong i-review ang ginawa nating live nandito sa ating channel. At ayun na na, after nun, ang apat na Alipio naman ang sumalang at nagpapaingay ng crowd. Isa nga sa mga binanata ng MS Kids ay ang Smoke on the Water at may mga pamasko din silang kinanta like Feliz Navidad at ang pampinale nga nila ay ang Sweet Child of Mine. Ilan lang yan sa mga kinanta nila. At eto na ang pinaka-exciting part, mga kakwento, ang VIP Meet and Greet. Si Neisha nga makikita mo lang dito na palakad-lakad sa baba ng stage habang ang ibang pamilya ay nasa stage at may pila para sa mga gustong magpasign ng kani-kanilang mga memorabilia. Grabe nga, at yun nga, after ko mapasign ng aking t-shirt na nabili noong March, sobra na ang tuwa ko at nakita ko sila ng harapan. Tama nga ang narinig ko sa mga soulmate doon, samantalahin na hanggat hindi pa sila ganon kasikat kasi someday pagdating ng araw na yon, mahirap na silang makadaupang palad dahil alam nyo na, security nila at sa karerang kanilang inaalagaan. Mga kakwento, pauna pa lang ito ah, next vlog natin ay ang aking mga reaksyon naman during the event. Di pa rin ako makaget over sa experience na yon. At nagagalak naman ako at nalulungkot. Nagagalak ako kasi naidaos ko ang live para sa mga kakwento nating malayo sa event. Nalulungkot naman ako dahil sa husay ng Mission Souls, eh bakit ako lang at si Sir Glenn Martirez ang nagbablog na Pinoy sa kanila? Anyway, basta overall, napakasaya at sarap sa pakiramdam. Ikaw ba, nakapunta ka ba o hindi? Share mo naman sa amin ang reaksyon mo, kakwento. Binabasa ko lahat yan at pinupusuan.
Ay, video yan?
Oo.
Pwede mo pa shoutout.
Shout out sa
Shout out Kanta Kwento YouTube channel.
Asia, number one.
Thank you.
At muli, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel at pati na rin sa ating FB page. Tapos, paki-comment mo din kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat!
Sa harap ng kamera, handa na excited. Kanta, kwento ang pangalan, lahat ay nakabitin. Mga banda sa online, underrated pero astig. Sweet Notes, Mission Souls, tara't mapalamig. Elias Don Petok at Franz Rhythm din. Mga musikerong tunay sa puso ay may tinig. Huwag nang palampasin, mga kwento i-share. Sa bawat note at himig natin silang dalhin, yeah. Kanta kwento, sabay-sabay tayong makinig. Mga awit ng puso, damhin ang kanilang himig. Mga talentadong Pilipino, sikat at di kilala. Sa Kanta Kwento, sama-sama tayong sumayaw. Iba't ibang kwento, bawat banday may kwento. Saan man sila galing, ipagmalaki natin to. Sa likod ng tugtugan, sakit at saya. Bawat nota ay buhay, bawat boses ay saya. Minsan sila ang hype, minsan naman ay di. Pero sa Kanta Kwento, lahat sila'y makikita. Sa bawat episode, ating aalamin mga pangarap nila, sama-sama nating buhayin. Kanta Kwento, sabay-sabay tayong makinig. Mga awit ng puso, damhin ang kanilang himig. May talentadong Pilipino, sikat at di kilala. Sa Kanta Kwento, sama-sama tayong sumayaw. Mga boss, sama-sama mag-like at subscribe. Suportahan ang mga banda, huwag tayong mawala sa vibe. Ay comment ang thoughts mo, tara't magkwentuhan. Sa kanto kwento tayo magkaisa at sumayang kwento. Sabay-sabay tayo makinig, mga awit ng puso, damhin ang kanilang himig.
Mga talentado Pilipino, sikat at du'y kilala sa Kanta Kwento. Sama-sama tayong sumayaw. Kanta Kwento, di matatapos ang saya. Hanggang sa susunod, sama-sama'y mananatili pa. Mga underrated best na ating iangat sa Kanta Kwento. Ang talento bibibira din hawan ni pang sumikat.
At sana mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito'y 25 pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento. Salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing mabuhay ang talentong Pilipino.